Hello guys, magandang umaga, happy farming. Ngayon ay maglilinis tayo ng ating kulungan ng baboy. Dahil ilang araw na rin na tuloy-tuloy ang ulan dito sa aming lugar. Kaya hindi tayo nakapaglinis ng kulungan. Ayan guys, ang kanilang dumi. Kailangan nating palahin. Ang natitira na lang sa ating free range area ay si Ivana at si Max. Dahil nakahiwalay na ng kulungan si Karen, Gina at Bernadette. Pero kapag nahiwalay na rin natin ang anak ni na Karen at Gina, ibabalik ulit natin sila dito sa free range para mabilis maglandi at mabulugan agad ni Max. Tapos si Ivana naman ang ating ihihiwalay ng kulungan dahil malapit na rin siyang manganak. Guys, kaya dalawa ang ating pakainan kahit si Ivana at si Max lang ang nandyan, dahil dati dito rin sila Karen, Gina at Bernadette. Hiniwalay lang natin ng malapit na silang manganak. Ganyan guys ang paraan na ginagawa ko sa aking mga native na baboy para mabilis mabulugan. Dahil kung hihintayin lang natin na kusa silang maghihit o maglalandi, baka abutin pa ng ilang linggo yan guys. Kaya mas okay na yung magkasama na sila ni Max. One week lang mabubulugan na agad. Mabuti na lang guys, mababait ang ating mga baboy. Ang iba kasi matatapang, hindi mo mapasok ang kulungan. May mga baboy rin na nangangagat. Pero depend, depende rin yan guys sa nag-aalaga. Ang ginagawa natin kasi para bumait ang ating mga baboy ay sinasanay natin kahit nung maliit pa. Uh, lagi, lagi tayong nasa loob ng kanilang kulungan at lagi rin natin silang hinahawakan. Isa rin yan sa dahilan kaya matapang ang ibang baboy, dahil hindi sila sanay na may tao sa kanilang kulungan, lalo pa kung sinasaktan sila.
Kaya dapat huwag natin silang sasaktan o sisigawan, lalo na kung maingay at humihingi ng pagkain. Dahil natural lang yan guys. Natural lang talaga sa kanila yan. Kung maganda ang pag-aalaga natin sa kanila, bibigyan din naman tayo ng magandang income. Guys, araw-araw din nating nililinis ang kanilang kulungan. Pinapala lang natin, hindi na tayo gumagamit ng tubig. Ang maganda lang sa ating free range ay hindi mabaho ang kanilang dumi, hindi maamoy sa kapitbahay. Dahil kapag napala na natin guys, ay hinahalo natin sa lupa. Nahahalo na sila sa mga putik. Organic rin guys ang ating mga baboy kaya walang amoy. Ngayon ay papakain na naman tayo ng ating mga biik. Guys, ang biik natin ay bago ko palang tinuturo ang kumain. Pang-apat na araw na nila ngayon na kumakain ng big boy. Yan guys ang binibigay natin sa mga bagong biik para matuto silang kumain at may prepare natin sa kapag sila ay winalay na natin. Hindi na tayo mamroblema sa pagpakain sa kanila. Sa una guys ay hindi pa talaga sila kakain yan. Kaya ang ginawa natin, kumuha tayo ng isang dakot at nilusaw natin sa kaunting tubig. Tapos kapag dididiin na sila sa kanilang nanay, ay nilalagyan natin ng tinunaw na big boy ang didi ng nanay. Lagi natin ginagawa yan guys, kaya nung binigyan natin sila at naamoy nila yung big boy na binigay natin, ay nagsimula na rin silang kumain. Kapag may isa o dalawa na kakain dyan guys, ay magagayahan na rin ang ibang biik. Lahat sila ay kakain na rin. Ang lalakas na nila kumain guys, kahit pang-apat pa lang na araw simula nung natuto silang kumain.
Ganyan lang guys ang paraan na ginagawa ko sa aking mga baboy. At okay naman, naging malusog naman sila. Malapit na rin natin iwalay sila guys sa kanilang nanay para may handa ulit natin ang kanilang nanay sa pagpapabulog ulit. Paano guys, hanggang dito na lang. Sa mga baguhan na gusto ring mag-alaga ng native na baboy, sana ay may matutunan kayo. Guys, paki-like and subscribe naman ng ating munting channel para laging maging updated sa mga susunod natin na videos. Maraming salamat guys.